Hello people, nabalaho kami. <laughs> Nabalaho kami dun sa ano. Ano tawag doon? Buhangin. Naku, patay.
Didiligan niya.
Didiligan? Kasi naglalagay sila ng warning, no? Na hindi pwede.
Ang blur naman kasi nakita ko dyan.
Pambihira. Dito kami guys sa tabing dagat kasi galing kami nila ni sa ano, nag-asikaso kami ng permit. Kami guys sa tabing dagat. Kami dito po pa pupunta sa ano, sa Samgyupsal ba? Kaso, eh pala may warning po kayo?
Inalis nga po ng mga bata dito eh.
May warning po dapat kayo dito na bawal magpapasok ng sasakyan. Hindi na ako makaatras guys, hindi na din ako makasulong. Hmm? Bumaon yung gulong ko. Ginet.
Diretso na po kayo. Ang namin ni Jake. May jack po kayo dyan. Ijajak tapos tatablahan.
Kakain namin dito guys, ikakain lang talaga kami ni Lani ng tanghalian. So yun, diniretso ko siya kasi wala na namang warning. So yun ang nangyari, nabalaho talaga kami dito. Ayaw nang umatras, ayaw nang umano guys, umabante ng sasakyan ko. So gagawa na lang daw ng paraan ng may-ari. Init oh. Yan. Opo. Ah. Dito na kami dadaan. Dito na kami pinadaan. Mas malamig dito.
Ito po ang park sa ano, dito.
Ah!
Sira na. Ah, this way.
Ah, dito na po kayo nagpapaparking sa likod.
Oo. Yan.
Ayan.
May dumaan din daw dito eh.
Oo, nabalaho din daw. Kakain lang kami nila ni dito. Eh, walang luto.
Chicken, ano yun? Chicken fillet ala king.
Alin ang gusto mo dyan? Rice. Chicken fillet. Ala king. Ano pang rice nilang iba? Bibimbap. Eh no, may bibimbap din sila oh. Try natin yan. Bibimbap. Bibimbap. So, yun. Dito tayo guys sa, ano ba to pangalan nito, Lan? Samgyup. Dito sa ano yan, sa tabing dagat guys. Dito yan sa amin dito. Malapit sa amin dito eh. Kaso, hindi ko alam na gano'n yung kalsada. Hindi kasi kami masyadong pumupunta dito. Yung sasakyan ko guys, nandun sa dulo. Yun. Nandun sa dulo. <laughs> Kawawa naman. Doon tayo lang sa kubo. Order kami ng food.
Yung ano gusto mo yung beef samgyup na lang na ako.
Beef samgyup? Asan yon?
Ayun po, menu.
Okay. So yun. Maganda din mag-date dito guys. Buti lang wala kaming <laughs> kadate ni Lani. <laughs> Parang naghahanap pa yan, no? <laughs> Joke lang. Diyos ko po, baka mag-react dyan.
Sure.
Sure.
Satisfied na.
<laughs> So dito tayo sa tabing dagat. Ha? So yun guys, naghihintay kami ng aming order ni Ate Lani. So yun, nabalaho guys yung sasakyan ko doon. Nandun pa rin, gagawa ng paraan ng may-ari dito sa Samgyupsal. Nabalaho talaga siya as in. Wala kasing ano siya, warning. Sana kung may warning, hindi na po kami dumiretso. Lubog na lubog na yung ano, yung both side ng gulong sa hulihan. So yun guys, galing pala kami ng ano, ng dyan sa municipal. Kumuha kami ng ano, ng permit ng store sa bukid. Ng DTI, okay na po siya. Tapos yung sa mayor's permit. Yan, nakausad naman na kami guys. Meron pang kulang, ganun. Yan. Nadurog yung aking baon na Pringles.
Pero yung beef ano?
Yung samgyup po.
Beef samgyup.
Ah, bibimbap po ito.
Bibimbap.
Dito kami dumiretso guys. Dumiretso dito sa Samgyupsal. Yun nga. Hindi namin alam na ganun yung karsada nila papasok dito. Meron pala silang ano, yung parking doon pa sa likod. Hindi namin alam.
Gabi kami kasi napunta.
Kasi nung time na pumunta kami dito gabi, laging gabi ba?
Laging gabi daw.
So hindi namin alam. Durog yung aking ano? Pringles. Masarap dito guys. Mahangin siya. Fresh. Presko. Kasing presko namin nila. <laughs>
Char. Fresh pa ganyan, pabad na kaiikot sa araw.
Ang init ko dun. <laughs> Ang init dun sa may sasakyan. Yung nakikita ko na yung may-ari, parang ginagawa na nila ng paraan. Naglalagay sila ng tabla-tabla ba? Titingnan natin kung anong gagawin nila dun mamaya. Akin ba to? Lam?
Sa'yo.
Mahangin eh. Nililipad yung aking Pringles. Oo, yun. Papa yung order nila ni... Ano bang ano mo? Beef?
Beef samgyup.
Beef. Ito naman yung aking bibimbap.
Solo.
Tapos ito naman, ramen. So, yun. Yun si ate.
Ayan.
Wow, may kimchi ka. Meron kang kimchi.
Sa bibimbap po, meron din.
Ah, may, oh nga pala. Hindi ko napansin. Meron pa rin sa akin, meron.
Thank you.
Pwede mo pa picture? <laughs> Natin guys kung ano, anong gagawin dun sa sasakyan. Parang hindi pa, nandun pa rin. Mariusip ang init ah. Yung may-ari guys ng jacket na sobrang init naman nga kasi. Ah, umano na siya?
Mahirap po pilitin eh kasi lumulubog.
Nandito kanina dati.
Opo, umatras ng konti.
Umatras ko na.
Dito naman na.
Talagang sacrifice.
Ganyan din po yung ano, sa mga unang ano.
Doon na po sila nababalahaw.
Ah, doon na.
Pag diniretso.
Parang puro babae driver na.
Ah, babae din. <laughs>
Buhangin po kasi yan, kaya malambot talaga. Lalaplap.
Yun nga.
Matic na eh.
Mm. Ginamitan na ng jack.
Jack.
Ano po?
Parang umangat lang po.
Tabla ulit siya.
Yun guys, sila na daw ang bahala doon sabi nung ano may-ari. Dito muna kami. Init. Dito guys, maganda dito pag lalo yung ano, sa gabi.
Kami ha.
Maganda siya.
Chuchi, uupo lang kami, walang kagapay.
Yung sasakyan, ginagawa nila ng paraan para ano, makaatras siya. Grabe yung hulab, no?
Diba, nakikita na nila yung ano doon.
Yun. Tinatanong ko si nanay kung nakailang balaho na po dito yung mga sasakyan.
Yung sign na.
Napatawa si nanay. <laughs> Parang mga first timer.
Mga first time na tulad niya. Gabi kasi kami napunta dito eh.
Opo. Gabi nga kami na yun na dumating kami dito nung kami nakakain.
Nakakain dito kagabi.
Ah, galing na rin po kayo. Wala kayong dalang sasakyan?
Pero nung time na yon, ano, wala po, hindi po namin dalang sasakyan.
Motor.
Motor, ano, ay bumaba ako sa motor niya kasi hindi kakayanin ng motor niya.
Motor lang?
Yun. Umatras na.
Hindi na lang, marunong para.
Okay na. Tana. Ay, sige Nay.
Thank you po.
Alis na po kami. <laughs> Next time tayo, alam na namin. Hindi na kami didiretso. Ano oh, ang lalim nung ano, kainitan pa. Tay, thank you po.
Thank you po.
Next time, alam na po namin.
Doon po, sa likod po pa.
Sa likod na lang. Ano po?
Ay, kwan eh, may nabalaho dito. DPWH.
Ah, yun yung kwento ni nanay.
Sinaway na namin, sabi namin, hindi, four wheels to, gumagana front drive. Nabalaho doon.
Oh.
Tumawag na sila ng fire truck. Hindi pa rin kinaya.
Nabalaho din.
Nabalaho din yung fire truck.
Kaya to.
Thank you.
Thank you, kuya, ha?
Pinakahuli,
Sige po, sige po.
Thank you.
payloader ng munisipyo.
Kainitan na palaban tuloy po kayo. Thank you po.
Thank you, thank you po.
Sige po.
Thank you. Kung pati hanggang loob gabok. <laughs> Grabe ang gabok, oh, kasi nga mapino yung ano, buhangin ba. Ayun guys, success naman po yung ginawa ng mag-ama. Mag-ama po yun. Buti na lang marunong-runong sila. Ayan guys, uwi na po kami. Babalik na lang po uli kami sa isang araw sa ano, munisipyo kasi may kulang pa kami. Dapat after Holy Week, siguro nakagaling na kami noon ng ano, ng Calapan ba.
After Holy Week na po.
So yun guys. Dumiretso pala kami guys dito sa may palengke. Pupunta kami dyan sa may palengke dito. Kasi wala na kaming pang-ulam. Alam niyo naman guys, nandyan yung aking mga anakis. Kailangan natin pakainin ng pakainin <laughs> ba para tumaba. Mga namayat na kasi. Ay! Ayan. What happened? Yung pagpapakarwash ko guys ng sasakyan ko sayang kasi sobrang gabok din na uli.
Sige, sige. Nakakaidlip ah.
Bababa na tayo?
Oo, oh, chinat ko lang para kaysa ako pupunta pa ng tindahan hapon na.
Okay. Ayun guys, mamamalengke muna tayo. Para hindi ko nautusan yung si Raven at saka si Rayjun. So, ako na lang.
At may nanguhuli ha.
Hello people! Magluluto tayo ng ating hapunan. Si Rayjun ang magluluto. Ano lulutuin mo, anak?
Hindi nga marunong magluto. <laughs> Hinihimas-himas ko lang to.
Eh ano nga yan? Anong lulutuin mo?
Fried chicken.
Fried chicken kaagad. Di pa nga luto yan eh. Fried chicken kaagad.
Chicken.
Oh, chicken. Magpa-fried chicken daw si...
Dadagdagan ko pa ba ng crispy fry?
Okay na yan, nak. Nilahat mo na ba yan? Okay na yan.
Hello po.
<laughs>
Can you open this, mommy?
Para ma-experiment yan, ha?
Di ka sabi mo.
Ano? <laughs>
Parang kasalanan ko eh.
Ano nga? Wait!
Oh, galing.
Okay na?
Okay na ba yan? Ayan.
Aba, nilamas-lamas mo na yan, ah.
Dapat nga coated.
Okay na yan.
Tapos, anong gagawin ko?
Ito, ilagay mo na dito.
Baka tumilabsik.
Okay lang yan, para matuto ka magluto.
Patalsik yan?
Ha?
Patalsik yan? Tayo mga magan.
O, ikaw na, dali. Isa-isahin mo. Isa-isahin mo paano ka matuto.
Ganito magluto.
Sige. Diyos ko, Region! Daan mo. Para matuto ka magluto. Hindi ka nagluluto sa Batangas, ha?
Ah, naglilinis lang ako.
Anong nililinis mo? Anong nililinis mo?
Labas.
Labas ka dyan.
Kahit madumi pa rin.
Sige anak, lagyan mo. Pwede pa, pwede pa.
Ito pa. Ito.
Hmm?
Niyaya ko sila Ryan.
Saan?
Ay, niyaya na lang.
Saan pumunta?
Pizza daw. Doon lang daw.
Dito? Sa ano?
Bukas.
Isa pa anak, lagyan mo pa, pwede pa.
Ba't na magluto ng manok, mami? Tuturuan kita.
Hindi mo akong tiruan. Ikaw nga ang tinuturuan ko eh.
Hindi nga.
Oh, isa pa, isa pa, pwede pa. Okay, baba mo na dyan. Galing daw niya magluto. Ito. Wag mong i-high heat ha.
Huwag tumila.
Low lang, low lang. Wag mo namang halu-haluin anak, paano maluluto yan?
Ba't mukhang tinola?
Mukhang <laughs> tinola, hindi yan tinola, prito yan. Sige, mamaya mo na anak haluin. Ba't mo hinahalo? Hindi yan maluluto. Mamaya na uli. Yan, okay. Tapos, may hugasin po dyan.
Ano to? Ano to, mami?
Total naman, Regio, nandyan ka na. May hugasin dyan. Maghugas ka na, ha? Ang alam ko, pinagkainan mo yan kanina.
Nila.
Pati ikaw.
Ako ba?
Pati ikaw. Kaya hugasan mo yan, ha?
Anong nila Regio? Naghugas na ako kaya ng pinagkainan?
Oh, yan. Nag-react si kuya. Oh, see?
Hindi mabiro. Eh, ang galing.
Ayan, guys. Ito yung hapunan namin. So, yan guys, kanina pala, may nilakad kami ni Lani. So, yun, pumain kami dun sa Samgyupsal. Nakita nyo yan guys kanina, nabalaho yung, na-stuck yung gulong ng aking sasakyan. Tagal nilang ano yun guys, tagal nilang ginawa ng paraan para lang matanggal yung sasakyan dun. Yun, siguro nabot ng 2 hours yun, parang ganun.
Alin?
Yung ano, sasakyan.
Ay, nila.
Ha?
Inano?
Oo, ginawa ng paraan ng may-ari.
Okay. Tapos,
Pagpapagawa na tayo meses.
si Rikisaya naman ay gumagawa ng, ha?
Sa viewer. Sa viewer.
Reviewer?
Oo.
May exam ka na kayo na, di ba, Rikisaya? Kamusta exam mo? Exam mo? Kaya, kamusta exam mo?
Ba't eksama ng
Okay lang.
Okay lang?
mga yan?
Ha? Ha?
Ba't pahuli ang eksama ng mga yan? Sa amin na una.
Ano yan? Third grading or second grading?
Great third.
Ah, third grading na pala.
Ah, third pala nila.
Okay. May leftover pa kami guys na ulam. Hindi nila naubos. Itong nung morning ito.
Hindi, tinira namin yan para sa'yo.
Magtitira pa kayo sa akin, hindi ah.
Ganon ka namin kamahal.
Tapos ito. Tapos si Kisaya gumagawa ng reviewer. Oh, kumusta ka naman? Bakit nagsiselfone ka? Ha? <laughs> Nagsiselfone ka ha? Tapos si Kuya, andon, paupo-upo lang. Hi Kuya. Kamusta ka naman?
Okay naman.
Anong ginawa mo?
Nag-map.
Nagmap ka. <laughs> Nagmap daw siya. Tapos yun mamaya guys, tingnan natin kung makakapag-video okay tayo. Luto muna tayo at kakain. Diyan mayroon tayong lumpia, yung frozen. Gusto mo?
Pwede.
Ha?
Mamaya. Kaya gusto ni Tarani.
Mamaya diyan?
Oo.
O sige, video. I-set up muna. Video okay tayo.
Tapos ko dito.
Ha? Dito muna nak, doon muna. Tingnan ko yung piniprito ni Rayjon, baka hindi maluto. So yun guys, makakapagpahinga ako dahil si Rayjon ang tigaluto. Ayun si Rayjon. Sasarapan mo yan, Jun, ha? Jun!
Oo.
Sipag naman ni Rayjon, may naghuhugas pa, tapos nagluluto pa. Oh, di ba? <laughs> Natatawa si Kisaya. Ito sa kwarto nila Rayjon, nakikita yung ano dito, yung moon. Nakita nyo guys yung moon? Ayun, di ba? Ang ganda. Tapos sa kapitbahay namin, oh, Paskong Pasko pa rin, oh. Di ba? Paskong Pasko pa rin. Tingnan yung moon, oh, di ba? Ganda. Yan. Kumusta naman niluluto mo? Hindi pa anak, pwede kailangan yan ay ano, mag golden brown.
May nilagyan akong bago. Ito. Ito golden brown.
Oo, ayaw mo lang siya, malapit na siyang maluto.
At parang ako na.
Dapat pala, hanggang nandito ka, ikaw yung tigaluto ko, luluto, ano, bukas pala, Rayjon, magtitinola tayo, manok uli.
Sa ako magluluto.
Para bago ka dumating ng Batangas, tutubuan ka na ng pakpak. <laughs> Laging manok, no?
Ay, tatry ako magtanim doon.
Anong tinanim mo?
Alam mo yung parang din na sa may parang Yung parang nasa may kubo natin. Ika parang may kulay, ano doon, violet na, yung parang, ano, halaman mo.
Oh, halaman ang tinatanim mo?
Oo, oh, try ko.
Ano, nabuhay naman kaya?
Patay.
Kasi baka hindi mo dinidiligan.
Dili.
Ready to eat na. Nakakapagluto ka naman pala eh.
Ang OA nung ano.
Pare. Ha?
Ang OA.
Grabe naman yung ano mo. Daming bawang. Yan yung ano, yung leftover kanina. Sige, kain na tayo.
Hindi alam ko ng ano.
Ha? Diyan ka, Reben, kakain na.
Pinagdalang.
Kain tayo, guys. Anong oras na ba? 7 na. Mag-8 na. Tara. Kain tayo, guys. Ayan, for today's vlog, si Rachel ang nagluto ng ulam. Masarap, ganak. Sarap. Sarap ba?
Mm.